Yun, unang timbang.
Buka lang mo dyan, oh.
Grabe, ang lalaki mga kapobre.
5:30.
Ako, tulingan.
Wala na di galagaw.
Ito mga 20 kilos sa piraso. Or 30 kilos ito mga kapobre.
Saan ang bilog ko?
So ayun.
Ang bilog ko ba nila?
Wala mong gibili sa balayaw? Oh.
Ayun, dami.
Ikaw pag Daw katin dito ang pagkano mo rin, oh.
Kay Dansyong yan, wala pa.
Kabila, balala mo ro nag-upo to.
Ay, di ko ka ro.
Ito. Yan, tulingan.
May, wag gid gid gamay ha, wag gid.
Yan, tulingan mga kapobre.
Meron mo, gano'n nga to kay mami.
Grabe.
Bo, hindi ka ginabi pakita nga gaminudo ka.
Hindi.
Tuwad-tuwad.
Nabitbit ko lang kay baga picture.
Ayun, mga kapobre, oh, may dumating pa. Sa kasama namin. Yun, laki. Ito, oh. Grabe. Oh. Dalawang kwadrado. Sari-sari na rin ito. Larison, tulingan. Ano?
Wala sang ano.
May rumpi.
Wala sang.
Pawayan kung tawagin sa amin ito mga kapobre yung iba. Ayan, dalawa po sila oh, mga kapobre. Ayan, oh. Ito yung may-ari ng isda na ito. Ayan. Ito na yan yung sa top down. Yan, ito. Yung sa top down na mga dalawang kwadrado na yan. Ito lang may-ari. Ayan, oh. Dalawa. Dalawang kwadrado pa lang natimbang mga kapobre. Timbangan po natin ito kung ilang kilo ito mga kapobre. Oh. Estimated po ito nasa 30 kilos.
Di ko na ibutang ging.
Yan.
Susu media no.
Isa media.
Puro tanan butang sa mga size 16.
Baw ang pilpil ni ah.
Sige lang ba? Para mabalaan ko karon may
Pili mo rin. Oh, ano?
Yan na yung last na timbang ng tulingan. Ilang kilo kaya ito mga kapobre? Abangan natin. Yan na, titimbangin na ito. Ayan po yung may-ari. Ito naman yung kasama nyo. Ayan o.
Kasi kami, sige lang din.
Warriors. Ito yung huli nyo. Hindi kaya ng timbangan mga kapobre. Oh. 25 kilos lang po ito. Hindi niya po kaya.